Tikman natin, gawa natin kutsara ga, atsara, kutsara. Bang. Mm.
Hindi ako. Masarap.
Hello everyone! Ayan, gagawa tayo ng atsara. Maulan ang panahon natin ngayon. Yan guys, dalawang papaya. Tapos ito ating ingredients, carrots, bell pepper, at isang buong sibuyas at luya. Gayatin lang natin itong luya guys. Mabango tong luya sa atsara natin. At sugar at asin. Lagyan natin to ng asin ng dalawang kutsara. Wait lang. Tapos, i-ano lang natin yan. Para ano siya, malinis. At ating main ingredients na suka. Yung suka, pakuluan lang natin yan mamaya guys. Yan. Pag nagtubig na to, i-ano lang natin. Ay, gaga. <coughs> Kala ko hindi na video. Video. Pag nagtubig na siya, pigaan na natin. Nag-umpisa na siya nagtutubig guys. So, marami din kahit dalawang ano na. Dalawang Wait. Ayan guys, ilagay na natin yung suka. Tansyahan lang to guys. Ayan. Yan ang ating suka. Tapos, ilagay na natin yung ating hmm, bango na. Yan. Pamintang durog. Ang bango talaga ng suka. Ayan, pakuluin muna natin to bago ilagay yung mga sibuyas at iba pang ingredients ng asin.
Lagay na natin yung sibuyas. At saka yung bell pepper. Yung carrots. Lagay na natin mga ingredients, guys. Tapos, imikos-mikos. Imikos-mikos natin. Tikman natin kung tama na sa timpla. <clears throat> Asim. Lagyan natin sugar. Ayan, pag kumulo na ay ilagay na natin ang papaya. Ang bango na. Mm. So, ay, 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 ay. Wait, okay. Mikos-mikos lang natin. Ay, may ako patayin yung apoy. Ayan siya. Diba? Lutuin pa natin. Paanhin natin ng three minutes. Ang bango. Masarap to sa ano, pritong isda, i-partner. May pasas yan guys, pasas yung black. Okay. Luto natin yan. At